Binatukan na lang ni Coach Galen si Terrence Romeo matapos matawa sa sagot nito tungkol kay Anosike. Matinding resbak ang pinatikim ng San Miguel Beermen laban sa kanilang utol na si Abay. Nanakot pa, akala ko malala na ang kanyang injury. Napaiyak na lang sa bench ang GOAT ng Philippine basketball upang gagawin muli ang kalamangan sa Ginebra, 104-103. O sa fourth quarter sa isang crucial free throw ni Maverick Ahanmisi upang dalhin ang laro sa isang overtime. Yun nga lang, si Idol Terrence Best player of the game si Terrence Romeo matapos umiscore ng 26 points, perfect 5 out of 5 sa 3-point territory at tumikada ng isang 4. Binatukan na lang ni Coach Galen si Terrence Romeo matapos matawa sa sagot nito tungkol kay Anosike dahil noong fourth quarter pa lang nagkasagutan ang dalawa.
Question lang pala. Kanina dun sa fourth parang nagka-init, I wouldn't say initan, pero nagkaroon kayo ng conversation ni EJ Anosike. So paano niyo lang naayos yun and ano bang pinagmulan nung
No, hindi kasi namin, yung food, nakakainin namin mamaya after the game. Birthday kasi ni Jericho eh. So, nagtalo kami dun sa food kung ano yung sino maglilibre. So, medyo nagkainitan kami. Kasi sabi ko sa kanya, "Oh, ako na maglilibre nito." Tapos ganun. Hindi, joke lang. Wala, wala yan, wala yan. I don't remember it anymore. I don't remember it.
Sa darating na Game 3. Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.